Cong TV once said.
Yan, morning mga idol. Ayan, duty na tayo.
Ang ganda ng gawa ng ating Panginoon.
Sa ilog. Kasama natin si tatay.
Di ba? At kasing taas, no, ng mga ulap na yan, no?
Ito.
Yung mga pangarap natin sa buhay lahat.
O, diba? Napakasipag.
Pangarap na lang ang walang bayad, no? Kasi nangyayari mga kaibigan, di ba? Pag bata tayo, ang tataas ng pangarap natin.
Yung mga nakakalat na yan, kukunin namin.
Tapos, dahan-dahan, little by little, habang tumatanda tayo, habang nare-realize natin kung ano yung meron sa tunay na mundo, yung mga pangarap natin mga kaibigan, ang nangyayari, lumiliit, nabubuksan yung mata natin sa realidad, no?
Parang uulan nga eh, oh. Sana, huwag naman.
Hindi katulad nung bata tayo, tataas ng pangarap natin. Gusto ko lang siguro sabihin na yung mga pangarap nyo nung bata kayo, buhayin nyo ulit guys, buhayin nyo. No? I don't care if you're 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, or 100 years old.
Ang tulungan naman si tatay guys.
Kung meron mang 100 years old na nanonood <laughs> sa akin dito, no?
Mamaya ulit.
Maganda lang mangarap kayo. At kung mangangarap kayo, syempre, maganda na yung mataas. Alam mo kung bakit? Para pag bumagsak ka, at least, babagsak ka saan? Sa bubong.
Ayan, papunta tayo kala Kagawad Tantan, bye-bye tayo.
<laughs> Sa sobrang taas ng pangarap mo, di ba? Sabi nga nila, aim for the sky, no?
Mga cheese. Alam mo cheese?
And if you fail, at least you fall on the roof.
Mga cheese.
Hindi ko alam kung tama yung pinagsasabi ko.
Alas 7 ng umaga. Char.
<laughs> Hindi ko alam kung tama yung pinagsasabi ko.
Joke lang.
Basta nag-guess nyo yung punto ko, no? Aim for the sky. At sana, katulad nitong antena na to, mga kaibigan.
Ayan, bye-bye tayo ilaw mga idol.
Itong antena na yan, sa likod. Matanda pa ata sa akin yung hayop na yan. Ilang bagyo na dumaan dyan, mga kaibigan. Ilang beses na tumumba yan. Pero still, tignan nyo naman. Nandiyan pa rin siya hanggang ngayon. Sana maging ganun tayo sa mga pangarap natin, guys, na kahit ilang beses tayong tumumba, ilang beses tayong madapa, ilang beses tayong, alam mo yun, mahirapan, no?
Kahit medyo malinis dito. Hindi tulad dati.
Ilang beses ka nang sumuko, pero putang ina, bumabalik ka pa rin kasi talagang mahal mo yung ginagawa mo. Siguro yun lang ang isang recipe para talagang magtagal ka. Kailangan mo, ikaw, lalo ka na habang bata ka pa, sa mga nanonood, hanapin mo yung bagay na gustong-gusto mong gawin. Find, no, the things that you love and you'll never work for a day.
At yan, TIS na tayo mga idol.
Hindi ko ulit alam kung tama. Basta ganun yung thought niya. Hanapin mo yung bagay na gusto mo at never mong mararamdaman na nagtatrabaho ka.
TIS. Eskwelahan. Dati dyan din ako nag-aaral eh.
Kasi may inutusan pa ako ng nanay ko. May dadalhin ako sa patahian na ba. Ano, utusan na, parang akong boy dito. Taka, kala niyo famous, famous, pag famous, famous, ano. Taka, boy ako dito sa bahay namin. Saka nakaka-bad trip minsan eh, no? Yung hindi pa isabay-sabay yung utos, pa isa-isa. Nak, bili ka ng sibuyas. Puta, pagbalik mo, kamatis naman. <laughs> Kamatis naman yung pabibili sa'yo. Pero sundin natin lagi mga kaibigan natin, mga magulang, no? Dahil sila ang nakakaalam ng mga tama. Though yung mga desisyon pagdating sa gusto mong mangyari sa buhay mo, ikaw ang ano niyan. Ikaw dapat ang makaalam niyan.
Yan si Alex, kay Alex.
Alamin mo lang, guys. Kung di mo pa alam, alamin mo lang.
Nagbubunot ng damo sa may creek.
Kasi lalabas at lalabas yan. Kung alam mo naman na at wala pa rin nangyayari, huwag kang mag-alala. Lahat ng tao, Brad, may break.
At doon kami sa may dulo.
Darating din yung break mo. At pag dumating yung break mo, Brad, ito tatandaan mo. Kagatin mo na.
Ayan mga idol, nakikita niyo mga kulay green na yan. Tatanggalin namin yan.
Yan. Yan, simulan ng tatay. Yan, tulungan ko muna si tatay guys. At ayan guys, hindi man natin nakuha lahat, pero kahit na paano, nakuha naman yung iba. Luminis na, di ba? Kahit di nakuha lahat. Mataas na.
Hihilahin ka nila ng pababa hanggang mahulog ka sa kanilang dura. Umahon ka papalayo sa di nila abot. Hayaan mo sila bang nakatingala sa'yo. Oh.
Ibaling ang iyong tingin sa kailangan mong lingunin at simulang tapusin ang mga nasimulang gawin. Sa bawat pawis dugo, pangarap mo'y abutin. Kung kaya lahat ng tawag ay kailangan sagutin. At nang dumating ang oras ay sinubukan mong lumaban. At kahit na di pala rin kailangan maging matapang sa larangan ng gawa. Mas maraming salita ngayon ititimbang nila ang laway mo sa iyong gawa. Sa larangan na kaya mo lang ay tulungan ng mga gustong marinig ang mga tinig na gustong matutong umawit sa buhay na di madaig. Marami ka lang daw alam, sabi ng mga bibig na halang. Lalamutakin ang binuo mo na pangalan at sasabihin ang gadya ka na lang. Pilit kong nilulong na mga salita na mula sa mga galamay na hindi na tumigil at akin ka hanggang sa pumanday ka. Sa puti ka na'y handa kang tapakan, umahon ka, ba't di mo subukan na alisin na mga nakasipit sa paanan bago mo sila matapakan?